Okay na.
Yan, dito na kami. Napura na. Andito na ulit kami, te. Napura kami.
Take 3 na to.
Ah,
Lagi nawawala.
hindi na naman siya na-save kanina.
Kasi pag nakapag-video na kayo, pwede na.
Hindi.
Ulo.
Bibigyan mo muna sa akin bago may close.
Ah! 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 Ah!
Ito na kasi wala kasing camera cellphone ko eh. Pasensya na.
Yan si Lisa. Si Bina. Si Edmond.
Ang lamig dito, pe!
Si JJ food trip eh.
Lamig. Ligo ulit si Randy.
Asan na?
Andyan.
Andiyan na si Randy?
Oo, kasama niya si Ha?
Asan? O salubungin mo.
Hindi, nandyan na nga sa ano eh.
Saan?
Nagpapasit.
Ah. Salubungin mo sa labas.
Hindi, nandyan na.
Ang dilim.
Yan na, record na. Nirecord ka na.
Wala, wala. Nanonood nila ako dito.
Madilim siya, madilim. Dito kayo.
Hindi na kaya. Grabe, Angel. Nalunod kami. Tumawag kami, grabe.
Tumawag yung
Tumawag yung bangka namin. Malulunod ako. Ang lalim ni oras.
Ang
Tumawag yung bangka namin. Moshi, moshi. Ano na eh? Anong bangka ito? Enta. Moshi, moshi. Uwi ka na sa Philippines.
Oh, nanginginig na ako eh.
Yan, uwi ka na dito sa Philippines. Wala nang Philippines. I see you. Thank you, Lisa. Lisa, mamaya ang alas 9, wala nang mataya. Pagdagat na yan. Grabe. Yes, ako na. Tumaas yung tubig, no?
Okay na.
Okay na. Grabe.
Dito kayo para maliwanag.
Kaya na ito si Lisa, lagi na Ken, pag-uwi mo rito, balik tayo dito.
Makapunta na ba sila rito?
Papakalunod na lang. Ken, pag-uwi mo, ligo tayo dito, Ken. Kenya! Baby Angel! Nandito kami, nagpapakalunod. Dito na kami sa Pilipinas, sunod kayo. Hindi ka lang sa mababaw, baka malunod. Tayo, ganun ko, sa bilog dun, oh, sa pambata. Dito, Randy. Malunod ka eh. Dito tayo banda sa ilaw. Dito rito, Randy.
Madilim.
Dito na kami sa Pilipinas, umuwi na kayo. Masi-masi ka. Dito ka, Randy, oh, sa tabi ni Lisa. Randy, dito ka sa tabi ni Lisa. Rota, si Randy.
Nilunod ako.
Bumili na Red Ribbon sa Diyos.
Madilim dyan, madilim. Ay, madilim dyan. Ito kayo.
Oh, balik doon, madilim dito.
Madilim, di kayo nakikita.
Hoy, ako rin. <laughs> Balik! Uy, tataw na lang tayo. Makilala mo yung pinsan mo. Ang layo naman, palapitin mo. Oo nga pala, hindi si Mama. Kilala mo. Makilala mo na. Hello. Dina. Hi. Dina. Si Mike daw, pinsan mo? Pinsan daw ni ano, ni Randy te. Paano mo naman sila? Ito, di naman sila kami lang. Yan, pinsan ni Randy. Si Randy na si Mike daw. Randy,
Baka
yung cameraman po namin, si Edmond Lazar.
Hello. <laughs>
No, nagpakadoon.
Ano?
Sumingit ah. Okay, ako naman.
Nalamig ako.
Kuya kami. Tumaog yung ano namin, bangka. Parang ganito. Parang ganito.
Stop.
Ayan te, lumubog na si Edmond, ang aming cameraman. Ayan, si Lisa, lagi nakasakay.
Lagi nandito, ayaw umalis.
<laughs>
Kasi baka ako'y malunod.
Malalim ang pool. Si Rande na nagsasunbathing na walang araw. <laughs> Yung pinsan daw niya, ayun, lumalangoy.
Maganda sana mag-slide kaya lang.
Walang ano, madilim. Mag-slide sana kami. Hello, Kento! Pag-uwi mo, punta tayo dito, Ken. Uwi ka na dito, Philippines. Yan. Saka kasalukuyang masaya sila ngayon.
Hi, Ken. Tapos kami, parang ganito.
Ikaw, Dina at Edmond, hanggang 6 lang kayo, pero anong oras na? <laughs> Palayasin kayo dito ng guard. Kulang ang binayad nyo. <laughs>
Ang pumalit dahil sila adan. Ah! Ah!
Yan, hanggang dito lang kami kasi te, madilim.